Flood control project ng ibang mga lugar o sa iba pang mga lugar, pinasasama sa fraud auditing ng C O A. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Kinalampag ni Senator Sherwin Gatchalian ang Commission on Audit o C O A na isama rin sa kanilang fraud auditing ang mga flood control projects ng ibang mga lugar. Ayon kay Gatchalian, hindi lamang dapat natitigil sa Bulacan ang pagsilip sa mga maanumalyang proyekto at dapat saklawin din ng fraud audit ang mga ghost projects sa buong bansa. Pinatitiyak ng senador sa C O A na matutukoy ang nasa likod ng katiwalian at mapaparusahan. Pinagsusumite rin ng senador ang D P W H sa Senate Blue Ribbon Committee ng mga miyembro ng Bids and Awards Committee at ng listahan ng mga engineering district na nagbigay ng award sa mga construction companies na napakababa ng kanilang paid-up capital. Dapat anya'y mapangalanan ng mga miyembro ng B A C para sa transparency at upang mapanagot dahil kaduda-duda ang paggawad ng proyekto. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.